Sa NBA trade nga nakapahibolong sa tanan ang Houston Rockets nakig-trade sa Phoenix Suns ug ang resulta, ang Rockets nakadawat sa Kevin Durant. Oo, si KD, ang two times nga champion, MVP ug scoring machine. Pero sa pikas bahin, ang Phoenix Suns nakadawat kang Jalen Green, Dillon Brooks, ang number 10 pick sa 2025 NBA draft ug lima ka second round picks. Murag nako kayo og kapalit, no? Pero tan-awa ninyo, si KD tiguwang na. 36 anyos, gadaot-daot ang lawas. Gipanohot na. Versus sa Rockets nga mga bata nun ug gutom sa kadaugan, si Durant dili na parehas sa una. Sige na pangaplas ug Efficascent. Naanimaho na ug tigulang unya chicks, tirada na murag DOM. Si KD walay kasing-kasing nga sama sa usa ka tinuod nga champion. Wala siya nagpabilin sa usa ka team. Sige lang balhin. Kung tinuod pa siyang leader na nawala niya nadalangsan sa finals. Ang Rockets, nawala si Jalen Green, ang ilang promising star ug scoring leader nga bata pa pero veterano na. Moduwa, nawala si Brooks, defensive anchor pero kapayason ug makalagot tanawon modula. Ug ilang draft future giusikan lang. Kini nga trade, pildi ang Rockets. Gipili nila ang ngalan nga Kevin Durant kaysa sa kaugmaong klaro. Maingon pa sa uban, "Old legs, no rings incoming." Wala na'y gana si KD mo duwa. Pangwarta na lang na iya style. Marama na kayo karon ang tanang mata sa Houston. Magpaabot kung tinuod bagyod ni nga gamble o usa ka dakong kapakyasan.